Lalas, hindi ba mo
Dili man ikaw ang bangag. Nabay bangag ngadto.
Na. Ay. Wa man yun ay.
Ang bangag kasi sa Bisaya is ku ano, Kanang hole ba ang bangag.
Ha? Bangag? Ate na.
Oh, gana. <laughs> Cons, may angay na, Cons.
Da, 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 da.
Hi, baby girl.
Masaya Manila. Ah, ah.
Ha? Ara? Wa man uban kay lapok. Oh. Ganyan raw siya na pero wa man may ulan. Ganyan siya. Dong na si Ivan dong.
Oy, sunod ito.
Ganahan ko na sila magsuroy-suroy nga rin. Chichi! Dali.
Ato Titi.
Si Ate Chichi. So, di pa mi ni Pauline diri sa mga pabahay, no? Kay kuan man. Basig mi talisik. Talisik da pao?
Wa.
Wa na pa. Tingnan to na ta.
Sige.
Haman ang atong alaga ang si YY Chichi ug si Mimi.
Na. One.
Oh my God. Mimi! Mimi, super lapok day.
Nalapok sila. Ay, lapok sila.
<clears throat> Ha?
Muro zero to.
Ama tiro.
To, to, to.
<laughs>
Laba.
Ikat na. Ay, di ka mao.
Sige, makuha tayo rin.
What?
What?
Dudong.
Badangdang.
Lapok nga, Dudong.
Ala na kanal. Huwag talon. Ala. Huwag tayo na. Ala.
Hala.
Huh?
Anyari.
Ah.
Anyari.
Ayun na.
Okay, go ahead. Ngit-ngit na guys, no?
Hala.